Good morning! Ayan, hinatid ako ni daddy sa trabaho ko. At in-invite siya ng mga boss ko. Pinapapunta siya ngayon sa bahay. Sabi niya malamig daw dito. Dito kasi sa lugar ng trabaho ko, eh mas malamig talaga. Mas malamig ng 1 to 2 degrees sa sentro. Ayan, maglalakad pa kami. Excited na siyang magpa-picture sa bossing ko. Ready ka na ba, Daddy?
Excited na ako eh.
Excited na daw siya.
May mga pet pala dito.
Ipapaboxing kita <laughs> pagdating natin sa bahay. <laughs> Nagiintay kasi yung mga bossing ko dun sa bahay. Gusto siyang ma-meet. Dapat aalis na si bossing kong lalaki pero mag-iintay na lang daw para magkita sila ni Daddy. Babay na kasi bibilisan na naming maglakad ni Daddy kasi late na ako sa work. Pero okay lang naman. Napakabait ng mga bossing ko. Wala akong masabi. 4 years na ako sa kanilang nagtatrabaho. At sobrang bait nila. Higit sa lahat, itinuturing nila akong part na ng family nila. Masaya sila sa akin. Yan yung lagi nilang sinasabi at mahal daw nila ako. Sige, bye-bye na kasi maglalakad kami ng mabilis. Thank you for watching.